Alam mo ba kung bakit kahit anong bait mo, kahit anong effort mo, parang wala pa rin epekto sa kanya? Yung tipong, ikaw na nga tong laging nandyan pero siya, parang laging lumalayo. Ang masakit pa minsan yung lalaking sinaktan siya dati, yun pa rin yung hinahanap-hanap niya. Nakakainis, di ba? Pero ito ang totoo. Hindi lahat ng ginagawa mo para sa babae tama. At minsan yung akala mong pagmamahal, yun mismo ang dahilan kung bakit ka niya hindi nirerespeto. Kasi tandaan mo to, ang tunay na lalaki marunong magmahal, pero mas marunong magpigil. Hindi lahat ng babae kailangan mong habulin. Hindi lahat ng away kailangan mong sagutin. At higit sa lahat, hindi lahat ng sitwasyon kailangan mong i-please. Ngayon, pag-usapan natin ang mga bagay na hinding-hindi dapat gawin ng tunay na lalaki sa babae. Kasi minsan ang pagiging too nice mo, yun ang dahilan kung bakit nawawala ang pagkalalaki mo sa mata niya. Bago natin simulan, nais kong magpasalamat sa mga loyal kong subscribers sa patuloy na pagsuporta sa aking channel. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga bagong content. Kung bago ka sa channel ko, comment mo na kung taga saan ka. Ang problema sa maraming lalaki ngayon, akala nila ang pag-ibig ay laging tungkol sa pagbibigay, na kapag binigay mo lahat, mamahalin ka. Na kapag sinakripisyo mo lahat, magiging loyal siya. Pero ang katotohanan, kapag sobra kang nagbibigay, nawawala ang respeto niya. Kasi ang babae hindi lang naghahanap ng mabait na lalaki. Gusto niya ng lalaking may paninindigan, hindi doormat. Gusto niya ng leader, hindi follower. Gusto niya ng protector, hindi tagasunod sa utos. Kaya kung gusto mong maramdaman ulit yung respeto at paghanga niya, kailangan mong malaman tong mga bagay na hindi dapat ginagawa ng isang tunay na lalaki sa babae. Or yun, huwag mong gawing sentro ng mundo ang babae, pero ito ang una at pinakamalalang pagkakamali ng karamihan. Ginagawa nilang mundo ang babae, habang sila nagiging buwan lang na umiikot sa kanya. Kapag na in love, biglang nakakalimutan lahat. Mga kaibigan, pangarap, sarili, yung tipong lahat ng desisyon mo, nakabase na sa kanya. Kung sasama siya, go. Kung ayaw niya, hindi ka na rin tutuloy. Yung cellphone mo parang hotline ng feelings mo. Laging bukas, laging available. Pero alam mo kung anong nangyayari kapag ganyan ka. Hindi ka na lalaki sa paningin niya. Nagiging alila ka ng emosyon mo. Ang tunay na lalaki, marunong magmahal ng hindi nawawala ang sarili niya. Parang araw, bro. Ang araw, kahit gaano kaliwanag, hindi niya kailanman ginawang sentro ng mundo ang kahit sinong planeta. Siya pa rin ang nagbibigay ng liwanag, kahit walang kapalit. Mahal mo siya, oo, pero hindi mo kailangang mawala para lang maramdaman niyang nandyan ka. Parang ilaw sa kalsada, nagbibigay ng liwanag sa daan pero hindi sumusunod sa bawat sasakyan. Ganyan ka dapat.
Maliwanag pero hindi sunod-sunuran. Ilan na bang lalaki ang nakalimot sa pangarap dahil lang sa babae? Ilan na ang bumitaw sa sarili kasi natakot mawalan? Yung tipong dati may pangarap, pero nung dumating si love, nagbago ang prioridad. Lahat ng energy binuhos sa relasyon. At nung iniwan siya, wala nang natira. Bro, masakit man pero totoo. Walang babae ang mananatili sa lalaking wala ng direksyon kasi ang babae natural na sumusunod sa leader. At kung ikaw hindi mo alam kung saan ka patungo, paano siya sasabay? Kung gusto mong mahalin ka, ipakita mong may sarili kang mundo na umiikot kahit wala siya. Kasi kapag nakita niyang ikaw ay buo, mas gugustuhin niyang maging parte ng mundo mo. Ang solusyon dito, simple pero matindi. Ilagay mo muna ang sarili mo sa pedestal bago ang kahit sino. Hindi dahil sa ego, kundi dahil alam mong kapag ikaw ay buo, mas kaya mong magmahal ng tama. Bago mo siya gawing inspirasyon, siguraduhin mong hindi mo siya nagiging dahilan ng pagkasira mo. Paano? Gumawa ng daily routine na hindi nakasentro sa kanya. Ibalik ang disiplina mo. Gym, trabaho, goals. Kapag hindi siya nag-reply, gamitin mo yung oras para sa sarili. At kapag nakaramdam ka ng selos, huminga ka. Kasi minsan ang selos ay resulta ng kakulangan mo, hindi ng kasalanan niya. Ang tunay na lalaki, hindi nagmakaawa ng atensyon. Kasi alam niyang siya mismo ang atensyon. Huwag mong kontrolin ang babae. Bro, ito ang pangalawang kasalanan ng mga insecure na lalaki. Yung gusto laging alam kung nasaan siya, sino kasama, anong ginagawa. Akala mo care, pero sa totoo lang control. At alam mo kung anong nangyayari kapag masyado mong kinokontrol ang babae, mas lalo siyang gustong kumawala. Kasi kahit gaano mo siya bantayan, kung gusto niyang mawala, mawawala siya. Tandaan mo ito, ang tunay na lalaki, hindi kailangan maging bantay sarado kasi alam niyang loyalty ay pinupundar, hindi pinipilit. Kapag sobra kang controlling, pinaparamdam mo sa babae na hindi mo siya pinagkakatiwalaan. At sa relasyon, pag nawala ang tiwala, kahit may pagmamahal, mabigat pa rin. Naranasan mo na bang magtanong ng, "Sino yung kachat mo?" Kahit alam mong wala namang masama. Yung bawat notification sa phone niya parang dagger sa puso mo. Ganyan ang ginagawa ng insecurity. Unti-unti nitong kinakain ang dignidad mo. Hindi ka na masaya kahit wala pa namang nangyayari. At ang mas malala, dahil sa kakasuspetsa mo, ikaw mismo ang nagtutulak sa kanya palayo. Social media ngayon, bro, parang mina ng selos. Isang like lang sa picture ng ex, parang may bagyong paparating. Pero tandaan mo, hindi mo kontrolado ang internet. Pero kontrolado mo ang reaction mo. Kung gusto mong tumagal ang relasyon, huwag mong i-build sa takot. I-build mo sa tiwala. Ang babae, hindi mo kailangang bantayan para manatili. Kailangan mo lang iparamdam na kaya mo siyang respetuhin kahit wala ka sa tabi niya. Parang ibon sa kamay. Kapag sobrang higpit mo siyang hinawakan, mamamatay siya. Pero kapag sobrang luwag naman, lilipad siya. Ang tunay na pagmamahal ay balanseng hawak.
Hindi sobrang higpit, hindi rin sobrang luwag. Luciatrius, huwag kang magpakita ng kahinaan para lang kaawaan ka. Bro, huwag kang magpaka-martyr para lang mahalin. Yung tipong laging nagtatampo, laging nag-aantay ng validation, laging gustong kaawaan. Hindi yan attractive, bro. Nakakapagod yan. Ang babae na-attract sa lalaking may emosyonal na control. Hindi sa laging umiiyak sa scene. Hindi masamang maging totoo, pero may limitasyon. Ang tunay na lalaki, marunong ipakita ang emosyon, pero hindi siya kinakain ng emosyon niya. May kakilala kang ganyan? Yung konting tampuhan, may drama agad sa Facebook. "Di ko alam kung ako ba talaga. Pagod na akong umintindi." Bro, huwag ganon. Hindi mo kailangang gawing teleserye ang relasyon mo. Kasi habang busy ka sa drama, may ibang lalaking tahimik lang pero pinapakita sa gawa. At guess what? Doon siya mas naa-attract, sa tahimik pero consistent. Hindi sa maingay pero pabago-bago. Ang solusyon dito ay emotional discipline. Kung gusto mong respetuhin, huwag kang mag-react agad sa bawat emosyon. Magpakatatag hindi para magpanggap, kundi para ipakita na kaya mong kontrolin ang sarili mo kahit masakit. Parang dagat, kahit may bagyo, nananatili pa ring malawak at kalmado. Ganyan ang lalaki. Marunong magdala ng unos ng hindi nagwawala. Ang babae, hindi kailangan ng lalaking laging naglalabas ng sakit niya. Gusto niya ng lalaking marunong magdala ng sakit ng may dangal. Bro, napansin mo ba na minsan, kahit gaano ka ka-present sa buhay ng babae, parang hindi ka pa rin napapansin ng totoo? Yung ikaw na nga ang laging nandyan, ikaw pa yung parang invisible. Tapos may ibang lalaking dumating, tahimik, simple lang, pero bigla siyang na-attract doon. Ang tanong, bakit siya, hindi ikaw? Kasi bro, minsan hindi ang effort ang nagpapakita ng halaga ng lalaki, kundi ang paninindigan, respeto sa sarili at kakayahang magpigil. Mga pagkakamaling akala mo ay maliit, pero sa totoo lang, unti-unti nitong binubura ang respeto at paghanga niya sa'yo. Maraming lalaki ngayon ang nawawala sa relasyon hindi dahil wala silang pagmamahal, kundi dahil nakalimutan nilang maging lalaki, hindi sa macho o sa pagiging dominante, kundi sa kakayahang manindigan sa gitna ng emosyon. Ang problema, karamihan sa atin lumalambot kapag nasasaktan, nagiging pabigat kapag hindi pinansin, at nagiging dependent kapag natatakot mawala. Bro, tandaan mo, ang tunay na lalaki, hindi sinusukat sa dami ng sinabi niya kundi sa kakayahan niyang panindigan kahit walang nakatingin. Kaya kung gusto mong maramdaman ulit yung respeto ng babae, kailangan mong iwasan ang mga ito. Number 4. Huwag mong kalimutan ang paninindigan mo para lang mapasaya siya. Ito ang madalas na nangyayari. Kapag gusto mo ang babae, bigla mong kinakalimutan kung sino ka. Yung dating may prinsipyo, nagiging yes man na lang. "Pwede ba tayong mag-hangout bukas?" "Sure, kahit may trabaho ako." "Pwede bang huwag ka muna lumabas?" "Oo, hindi na ako aalis kahit may plano kami ng barkada."
At ang mas malala, kapag may gusto siyang gawin na labag sa paniniwala mo, tatahimik ka na lang kasi ayaw mong mag-away. Pero bro, tandaan mo, ang babae, mas nirerespeto ang lalaking marunong tumayo sa paninindigan niya, kahit hindi niya ito gusto. Kasi sa totoo lang, kapag lagi kang sumusunod kahit mali, hindi na pagmamahal yan kundi takot. Walang mas nakaka-turn off sa babae kaysa sa lalaking walang paninindigan. Kasi sa mata niya, kung kaya mong bitawan ang sarili mong paniniwala para lang mapayapa ang lahat, ibig sabihin, kaya mo ring bitawan siya kapag dumating ang mas mahirap na sitwasyon. May mga lalaki na kahit mali na yung babae, hindi pa rin makapagsalita. Baka kasi magalit siya. Baka i-block niya ako. Bro, hindi mo kailangang manalo sa argumento. Pero huwag mo ring hayaan na mawala ang boses mo. Kasi sa relasyon, kapag isa lang ang laging may paninindigan, hindi partnership yon, kundi leadership ng isa at pagtakbo ng isa. Hindi ibig sabihin na kailangan mong maging dominante. Ang ibig sabihin lang, marunong kang magbigay ng opinyon at hindi ka natatakot magsabi ng totoo. Sabihin mong mahinahon, "Mahal, naiintindihan ko ang point mo, pero hindi ako sang-ayon doon." Simple, diretso, may respeto, pero buo. Yan ang gusto ng babae. Kasi kapag kaya mong maging totoo sa harap niya, ibig sabihin kaya ka rin niyang pagkatiwalaan sa likod niya. Ang paninindigan ng lalaki ay parang poste sa bahay. Hindi mo man napapansin araw-araw, pero kapag nawala, guguho ang bubong. Ganyan din sa relasyon, tahimik lang pero yan ang sandigan. Fire, huwag mong gamitin ang pera o regalo para mapalapit sa kanya. Ito ang isa sa mga pinakakaraniwang pagkakamali sa modern dating. Yung akala mo, kapag binigyan mo ng mamahaling regalo, mas mamahalin ka rin. Pero hindi mo alam, napapaisip siya kung may kapalit yan. Bro, totoo ito. Ang respeto ng babae hindi mo mabibili. At kung susubukan mong gamitin ang pera o material na bagay para mapalapit sa kanya, ang tingin niya sa'yo, hindi lalaki kundi sponsor. Nagsisimula ito sa simpleng, "Gusto mo bang ihatid kita?" Susunod, "Gusto mo bang bilhan kita ng milk tea?" Hanggang sa dumating yung point na ikaw na mismo ang laging gumagastos kahit wala kang inaabot na koneksyon. At pag nasanay siyang ganun ka, lahat ng ginagawa mo hindi na effort kundi obligation. Ang daming lalaking naghihintay ng kapalit sa kindness. Nagpapadala ng load, nagbabayad ng Grab, nag-aabot ng cash, tapos magtataka kung bakit hindi siya mahal. Bro, hindi mo kailangang bilhin ang atensyon ng babae. Kasi kung gusto ka niya, kahit simpleng kumusta ka, sapat na. Walang masama sa pagiging galante. Pero siguraduhin mong hindi yon ang dahilan ng presensya mo. Kasi kapag pera ang puhunan mo, pera rin ang titingnan sa'yo. Ang tunay na lalaki, nagbibigay hindi para makuha ang babae. Nagbibigay kasi gusto niyang iparamdam ang halaga ng walang hinihinging kapalit. Parang ulan, nagbibigay ng biyaya pero hindi kailanman naniningil ng kidlat bilang sukli. Ganyan dapat ang lalaki. Marunong magbigay pero hindi umaasa ng utang na loob. Ang pagmamahal hindi sinusukat sa halaga ng binigay mo, kundi sa halaga ng pinili mong huwag ipilit. 6. Huwag mong itapon ang dignidad mo kahit gaano mo siya kamahal. Bro, ito yung pinakamahirap, pero pinakaimportanteng aral. Kasi minsan sa sobrang pagmamahal, nakakalimutan na ng lalaki ang sarili niyang dangal. Lumalapit kahit tinataboy. Nagsusorry kahit wala namang mali. Nagpapakumbaba kahit paulit-ulit nang nasasaktan. At ang masakit, habang ginagawa mo yon, mas lalo kang nawawala sa paningin niya. Bro, wala nang mas nakakababa sa tingin ng babae kaysa sa lalaking nagmakaawa sa pagmamahal. Yung tipong tinataboy na, pero pilit pa rin kumakatok, "Babalik pa ba tayo? Bakit mo ako iniwan? Anong kulang ko?" Kulang ka lang, bro, ng dignidad. Kasi ang lalaking may dangal, kapag iniwan, hindi nanghihingi ng paliwanag, tinatanggap. Hindi para magmalaki, kundi para ipakita na marunong siyang tumayo kahit wasak. Yung mga lalaking nagchichat ng good morning kahit nakablock na. O yung nagtatago ng fake account para lang masilip kung may bago na siyang kasama. Bro, kung ganito ka na, time out muna. Kasi hindi ka na nagmamahal. Nasasaktan ka na lang. Ang tunay na lalaki kapag iniwan, hindi naghihiganti, nagiging mas matatag. Hindi siya nagpo-post ng "karma is real." Hindi rin siya nagmumukmok buong gabi. Bagkus bumabangon siya tahimik at pinapakita sa kilos niya kung sino talaga siya. Parang ginto. Kahit itapon mo sa putik, mananatiling ginto. Ganyan ka dapat. Hindi nababawasan ang halaga mo kahit hindi ka pinili. Hindi mo kailangang magmakaawa sa taong dapat ay nagpapasalamat na nandyan ka. Bro, isipin mo to. Ikaw yung laging nagme-message, laging nag-aabot ng effort, laging nagpaparamdam. Pero siya, minsan seen, minsan busy, minsan sorry nakatulog ako. Pero itong lalaking halos wala namang ginagawa, yung minsan lang magparamdam, siya pa yung gustong-gusto niya kausap. Bakit ganon? Bakit parang mas naa-attract ang babae sa lalaking tahimik pero solid? Habang ikaw na laging available, parang nagiging background noise sa buhay niya? Ang sagot, bro, simple pero masakit. Ang sobrang habol nakakawala ng halaga. At ang sobrang presensya, minsan yun mismo ang dahilan kung bakit ka niya hindi namimiss. Ang problema ng maraming lalaki ngayon ay hindi kakulangan sa effort, kundi kakulangan sa mystery. Ang babae, natural na curious. Gusto niya ng lalaking may lalim. Yung parang libro na gusto niyang basahin paulit-ulit. Pero kung lahat ng emosyon mo, ipinapakita mo agad, kung lahat ng iniisip mo sinasabi mo agad, bro, wala ka ng thrill. Kaya kadalasan ang lalaking tahimik pero may direction, yun ang gusto niyang alamin. Hindi dahil pa-cool, kundi dahil may disiplina. Or seti, huwag mong ibigay lahat ng attention mo agad. Bro, eto ang totoo. Ang attention ng lalaki ay parang currency. Kapag binuhos mo lahat sa isang babae agad-agad, nawawala ang halaga nito. Isipin mo, Kung araw-araw kang nagte-text ng good morning, kung lagi kang unang nagme-message, kung lahat ng posts niya may heart react galing sa'yo, paano ka pa niya mamimiss? Ang lalaki na gustong mapansin madalas hindi napapansin, pero ang lalaking marunong maghintay, marunong magpigil, yun ang pinapansin kahit hindi humihingi ng pansin. Imagine mo though, bro, may dalawang lalaki. Yung isa laging present. 24/7, isang message lang, reply agad. Yung isa tahimik. Minsan lang magparamdam pero kapag nagsalita may laman. Sino sa tingin mo ang mas nakakaintriga? Sino ang mas gusto niyang kilalanin? Ganon din sa'yo. Kung sobrang dali mong abutin, hindi niya mararamdaman ang thrill ng pagkamit. At tandaan mo, ang babae na attract sa lalaking kayang pasensyahin ang sarili, hindi sa lalaking takot maiwan. May mga lalaki sa chat na parang notification app. "Seen ka na ba? Kamusta ka? Bakit hindi ka nagre-reply?" Bro, ganito yon. Habang hinahabol mo siya, hinahabol naman niya yung lalaking hindi nagmamadali. Hindi mo kailangang magpaka-hard to get para lang maging interesting. Ang kailangan mo lang ay timing at presence of mind. Huwag mong i-chat araw-araw kung wala ka namang sasabihin na makabuluhan. Mag-focus sa sarili mong gawain. Kapag nagparamdam siya, sagutin mo ng maayos. Pero hindi mo kailangang iwan lahat ng ginagawa mo para lang mag-reply. Parang kape. Mas masarap kapag mainit, hindi kapag binuhusan ng asukal araw-araw hanggang mawala ng lasa. Ganyan din sa attention. Dapat may balance, hindi sobra, hindi kulang. Ang babae gusto niyang mahalin, hindi bantayan. Verse 8. Huwag mong gamitin ang social media para patunayan ang halaga mo. Eto na, bro. Yung madalas na nakikita natin ngayon. Kapag nag-break or may tampuhan, biglang may post ng self-love muna. O kaya naman, sa mga marurupok wag tularan. Tapos may caption na, "Okay lang kahit ako lang ulit." Bro, totoo to. Ang social media hindi therapy. At ang pagpapakitang okay ka sa internet, minsan mas halata pang hindi ka talaga okay. Kapag masyado mong ginagamit ang social media para ipakita ang pagmamahal mo o paghihirap, nagmumukha ka lang desperado sa validation. Nakita mo na ba tong mga post? Sayang lahat binigay ko. Walang forever. Okay lang kahit ako na lang lagi. Alam mo kung sino ang natutuwa sa mga ganyan? Wala. Ang babae, hindi maa-attract sa lalaking naghahanap ng simpatiya sa internet. Mas naa-attract siya sa lalaking kaya magdusa ng tahimik, pero bumabangon ng matatag. Kapag nagpo-post ka ng motivational quotes araw-araw na may halatang pinapatamaan, akala mo deep. Pero sa kanya red flag yan kasi ibig sabihin hindi ka pa move on. Ang solusyon, bro, ay emotional composure. Kapag may problema, huwag mo munang i-type.
pag-isipan mo muna. Huwag mong ipakita ang lahat ng emosyon mo sa publiko. Ang respeto ng tao hindi sa dami ng likes kundi sa paraan ng pananahimik mo sa gitna ng bagyo. Parang sundalo, kahit sugatan, nakatindig pa rin. Hindi niya kailangang ipagsigawan kung gaano kasakit, kasi alam niyang mas malakas siya kaysa sa sugat. Ang tahimik na lalaki, hindi ibig sabihin mahina. Minsan, siya yung pinakamatatag. 9, huwag mong pagtapatin ang ego mo at emosyon niya. Ito na ang isa sa mga pinakamaselang parte ng relasyon. Kapag nag-away kayo, sinong madalas unang nagsosorry? Ikaw ba? Siya? O pareho kayong ayaw magpatalo? Bro, dito nasusubok kung lalaki ka nga talaga. Kasi ang tunay na lalaki, marunong magpakumbaba pero hindi nagpapahamak ng dignidad. Ibig sabihin, kaya mong i-manage ang emosyon mo kahit mainit ang sitwasyon. Hindi mo kailangang sumigaw, manumbat o magparinig. Ang kalmado mong presensya, yun ang magpaparamdam sa kanya ng respeto. Sino sa atin ang hindi pa naranasan to? Yung mainit ang ulo mo, kaya nag-reply ka agad sa chat, may halong sarcasm pa. "Ah, okay, busy ka pala, enjoy." Pero sa totoo lang, gusto mo lang iparamdam na nasasaktan ka. Bro, ito ang totoo. Ang babae may emotional power. Pero kung hayaan mong kontrolin ka ng emosyon mo, hindi ka lalaki, nagiging alon ka lang na nilalaro ng hangin. Yung mga lalaki na nagbi-block agad, tapos binu-unblock after 2 hours. O yung nagpo-post ng "basta ako totoo lang." Pareho lang yan, ego na sugatan. Ang solusyon dito, bro, ay simpleng disiplina, kontrol. Kapag galit ka, huwag ka munang sumagot. Huwag mong hayaang makapagsalita ka ng salitang hindi mo kayang bawiin. Hindi mo kailangang manalo sa away. Ang tunay na panalo ay yung kaya mong manatiling kalmado kahit gusto mo nang sumigaw. Parang apoy, kapag pinatulan mo habang nagliliyab, lalo lang lalakas. Pero kapag pinili mong huwag patulan, kusa itong mawawala. Ang tahimik na lalaki hindi natalo. Marunong lang pumili ng laban. Bro, alam mo kung bakit maraming babae ang nawawalan ng gana sa isang relasyon kahit walang third party? Simple lang. Kasi nawala yung essence ng pagkalalaki sa lalaki. Hindi dahil hindi siya sweet, hindi dahil hindi siya mabait, kundi dahil nakalimutan niyang maging anchor sa gitna ng emosyon ng babae. Sa sobrang takot niyang mawala, naging iba na siya. Sa sobrang gusto niyang mapanatili, nawala ang respeto. At sa sobrang pagmamahal niya, nakalimutan niyang mahalin din ang sarili. Pero bro, tandaan mo to. Ang tunay na lalaki, hindi sinusukat sa tindi ng emosyon, sinusukat sa tibay ng kontrol. Kaya ngayon pag-uusapan natin kung paano mo mapapanatili ang respeto at paghanga ng babae habang totoo kang nagmamahal. Ito na ang pagtatapos ng mga bagay na hindi dapat gawin ng tunay na lalaki sa babae. Sa modern dating ngayon, sobrang dali nang mawala ang respeto ng babae sa lalaki. Hindi dahil masama ang mga babae, kundi dahil maraming lalaki ang hindi marunong tumindig. Maraming lalaki ang naliligaw sa extremes. Either sobrang alpha na walang puso, o sobrang soft na wala ng gulugod. Pero tandaan mo, bro, ang tunay na respeto ng babae ay hindi nakukuha sa pagmamando at hindi rin sa pagpapasunod. Nakukuha ito sa balanse ng kabaitan at disiplina. Isa 10, huwag kang maging lalaki na wala ng sariling buhay pag naging kayo. Ito ang isa sa pinaka-common at pinaka-deadly na pagkakamali. Yung tipong nung single ka, ang dami mong ganap. May goals, may hobbies, may barkada. Pero nung naging kayo, biglang wala ka ng oras sa lahat. Siya na lang palagi. Akala mo sweet? Hindi bro, nakakasakal yan. Kasi kahit gaano niya kagusto sa simula, kapag nakikita niyang ikaw ay wala ng ibang mundo kundi siya, unti-unti kang mawawala sa mata niya. Ang babae gustong maramdaman na mahalaga siya, oo. Pero gusto rin niyang sumabay sa lalaking may direksyon. Ayaw niyang maging dahilan ng pagkatamad mo o ng pagkawala ng drive mo. Bro, isipin mo, bago mo siya makilala, may sarili kang mundo, di ba? May pangarap ka. May disiplina ka. Pero ngayon parang lahat ng oras mo umiikot na lang sa kanya. Yung mga lalaki na biglang nag-quit sa gym kasi mas gusto kong laging kasama siya, o yung hindi na umaalis ng bahay dahil ayaw niya lumalabas ako. Sa una cute, pero sa huli nakakasawa. Ang babae mas naa-attract sa lalaking may sariling misyon. Yung may sariling ginagawa, may tinatayo, may pinagkakaabalahan. Hindi mo kailangang maging abala para ipakitang independent ka. Kailangan mo lang ipakita na may buhay ka na gusto mo ring ipagpatuloy. Parang apoy ka, bro. Kung masyado kang nakadikit sa ibang apoy, pareho kayong mauupos. Pero kung pareho kayong may sariling liwanag, mas magiging maliwanag kayong dalawa. Ang tunay na relasyon, hindi dalawang taong nakakulong sa isa't isa, dalawang kaluluwang sabay lumalago. 11. Huwag mong ikumpara ang sarili mo sa ibang lalaki. Isa pa to sa mga nakakasira sa confidence ng lalaki. Yung tipong biglang nagdududa ka sa sarili mo dahil may ibang lalaking mas gwapo, mas mayaman, or mas successful. Bro, ang insecurity mo ang pinakamalakas na repellent sa attraction. Ang babae hindi naghahanap ng perpekto. Ang gusto niya, lalaking kampante sa sarili. Yung alam niya kung sino siya kahit walang validation. Isipin mo, nakakita ka ng lalaki na mas mataas ang sahod mo, mas maganda ang katawan mo, pero insecure ka pa rin kasi tingin mo mas gusto siya ng babae. Alam mo kung bakit. Kasi hindi mo na tinitingnan ang sarili mo. Tinitingnan mo na lang kung saan ka kulang. At habang ginagawa mo yan, mas lalo kang nagiging dependent sa approval niya. Yung tipong kailangan mong marinig ang "ikaw pa rin gusto ko," para lang maramdaman mong sapat ka. Baka type niya yung gym guy sa office. Baka mas gusto niya yung ex niyang may kotse. Bro, stop. Ang kumpiyansa hindi sa labas nanggagaling, sa loob. At ang babae hindi mo mapapanatili sa insecurity mo, kundi sa presence mo. Ang tunay na lalaki, ginagamit ang inggit bilang gasolina, hindi lason. Kung nainggit ka sa ibang lalaki, gawin mo itong inspirasyon para mas pagbutihin ang sarili mo.
Magbasa, mag-gym, magtrabaho. Ayusin ang pananamit mo, pananalita mo, pananaw mo. Hindi para ipakita sa babae, kundi para iparamdam sa sarili mong I deserve her and I deserve myself. Parang salamin, bro. Kung pangit ang tingin mo sa sarili mo, hindi mo kailangang basagin ang salamin. Ayusin mo lang ang ayos mo. Ang tunay na lalaki, hindi ginagawang karera ang pag-ibig. Kasi alam niyang sa dulo siya pa rin ang finish line. 12. Huwag mong kalimutan kung sino ka dahil lang sa relasyon. Ito ang pinaka-final at pinakamahalaga sa lahat. Maraming lalaki ang nagbabago ng sobra kapag may relasyon. Sa una, confident, decisive, kalmado. Pero habang tumatagal, nagiging dependent, reactive at takot magkamali. Bro, kapag nawawala ang sarili mo sa relasyon, hindi na pagmamahal yan, addiction yan. Kasi ang pag-ibig dapat nagpapalago, hindi nagpapaliit. Dapat tinutulungan kang mas makilala ang sarili mo, hindi makalimutan ito. May kakilala ka bang ganito? Yung dati masigla at confident pero ngayon parang laging tahimik, laging malungkot. Hindi dahil broken-hearted, kundi dahil ubos. Naubos sa kakasuyo, kakaisip, kakaintindi. At ang pinakamasakit, wala namang humiling na gawin niya yon. Siya lang mismo ang hindi marunong maglagay ng hangganan. Yung mga lalaki na sinasabing,
"Wala na akong gana sa buhay kasi siya ang dahilan ko."
Bro, mali yon. Ang babae dapat kasama mo sa buhay. Hindi siya ang mismong buhay mo. Ang tunay na lalaki, alam kung sino siya, may babae man o wala, kasi alam niyang ang pag-ibig ay hindi para mawala sa sarili, kundi para mas maintindihan ito. Balikan mo kung sino ka bago mo siya makilala. Yung dating may pangarap, may disiplina, may tapang. At kapag naibalik mo yon, mas gugustuhin ka ng babae. Kasi nakikita niyang hindi lang puso mo ang malakas, pati ang pagkatao mo, parang puno, kahit tanggalin mo ang mga dahon, mananatili ang ugat. Kasi alam niya kung saan siya nakatayo. Ang tunay na lalaki, kahit magmahal ng buong puso, hindi kailanman binibitawan ang sarili. Bro, tandaan mo to. Ang tunay na lalaki, hindi kailangan ng sobrang salita para maramdaman. Tahimik siya, pero matatag. Marunong magmahal pero hindi nagpapakatanga. May puso siya, pero may utak din. Ang respeto ng babae, hindi mo kailangang hingiin. Pinagkakamitan yan sa paraan ng pananatiling buo kahit minamahal. Parang bundok. Maraming ulan, maraming hangin, maraming bagyo. Pero nananatili pa rin siyang nakatindig. Ganon din ang tunay na lalaki. Kahit ilang beses masaktan, hindi bumabagsak. Kung may natutunan ka sa video na ito, bro, comment mo sa baba. "Gusto kong maging lalaki na may disiplina." At kung gusto mong mas marami pang ganitong real talk na stoic style na pampalakas ng loob, i-like mo tong video, i-share mo sa tropa mong kailangan marinig to. At subscribe ka sa channel para mas dumami pa ang mga lalaking marunong magmahal ng may respeto. Ang tunay na lalaki hindi perpekto, pero kahit kailan hindi rin nagpapakababa para lang maramdaman. Kasi ang tunay na lakas hindi sa muscles, kundi sa kakayahang maging matatag kahit nagmamahal.